Vice Ganda nadismaya sa desisyon ni Kim Chiu na makipagbalikan kay Xian Lim. Sa isang nakakagulat na pahayag, ipinahayag ng komedyante at TV host na si Vice Ganda ang kanyang pagkadismaya sa desisyon ni Kim Chiu na makipagbalikan kay Xian Lim. Sa isang episode ng kanilang noontime show na It's Showtime, hindi napigilan ni Vice Ganda ang magbigay ng kanyang opinyon ukol sa balita. "Alam mo Kim, mahal kita. Pero hindi ko talaga maintindihan kung bakit kailangan mong balikan si Xian," ani Vice Ganda sa live telecast ng show. May mga bagay na minsan ay hindi na dapat pilitin pa. Nagulat at medyo natigilan si Kim Chiu sa komento ni Vice Ganda. Ngunit agad naman itong nagbigay ng linaw. "Meme Vice, alam ko naman na nag-aalala ka sa akin, pero this time, sigurado na ako sa desisyon ko," tugon ni Kim Chiu. Matatandaang ilang beses nang napabalitang nagkahiwalay at nagkabalikan si Kim Chiu at Xian Lim sa loob ng kanilang relasyon. Bagamat marami talaga ang natuwa sa kanilang muling pagbabalikan, hindi lahat ay sang-ayon tulad ni Vice Ganda. Sa kabila ng kanyang pagkadismaya, siniguro naman ni Vice Ganda na patuloy niyang susuportahan si Kim Chiu, ano man ang mangyari. Kung saan ka masaya, susuportahan kita. Pero huwag mong kakalimutan alagaan ang sarili mo, dagdag pa ng komedyante. Patuloy ang usap-usapan tungkol sa desisyon ni Kim Chiu at inaabangan ang bagong update sa kanilang comeback ni Xian Lim.